Bunga na si talong. Oh. Ayan, diba? Ayan, may bunga na. So, good morning, good morning. So, nandito naman ako ngayon sa aming balcony dahil magtatanim na naman ako ng iba kong pinaugat na rubber plant. Diba? Ito. Isa din ito guys sa method ng pagpapaugat ng rubber plant, diba? So, ganito. Ayan, oh, ayan, may ugat na sila. Oh. Ito, may ugat na. So, yung mga maliliit na sanga na pinutol ko sa aking rubber plant, yung pinakababa, ito yung ginagawa ko. Nilalagay ko sila sa tubig para mag-ugat. So, isa din ito sa pamamaraan kung paano paugatin ang rubber plant. So, yung una is yung pagmamarkot. Pag yung malaki na yung sanga na pwede na siyang imarkot. So, ayan, imamarkot natin. Pero pag maliit pa, tinatanggal natin sa kanyang puno mismo. So, ito yung ginagawa ko. Medyo matagal lang tong konti kaysa doon sa pagmamarkot. So, pagmamarkot kasi mga 2 weeks lang, umuugat na ito. Umabot ako ng 1 month. Pero disclaimer lang po ito. Kasi nga, hindi naman tayo pare-parehas ng sitwasyon, di ba? Hindi tayo pare-parehas ng lugar. So, baka sa inyo, mas madali. Tapos, dito sa akin, medyo matagal yung pag-ugat nito. Alright guys, so ngayon, itatanim na natin ito ulit. So, madadagdagan na naman yung rubber plant natin. Alright guys, itanim natin to. So, dito ko muna sila itanim. So, maliit lang to na pot. Yan, pagtaniman natin. Saka na lang natin sila ilipat sa malalaki pag establish na yung ating halaman. Mabilis lang naman to lumaki. At itong lupa, ito yung natira doon sa compost na ginagamit natin doon sa rubber plant na tinanim natin nung nakaraan, di ba? Ito yon. So, meron pa doon. Napakadali lang itanim to.
Naglagay lang ako ng lupa dyan sa pot. Tapos mga kalahati siguro ng pot. Ayan, pagkatapos ilagay ko lang yung ating may ugat na rubber plant. Ayan, so kailangan nating ayusin para hindi naman mabali yung kanyang mga ugat, para hindi siya gaanong ma-stress. Tapos tabunan lang natin. Ayan, so kailangan nating isiksik para maging matibay yung ating tanim. So napakadali lang magtanim ng rubber plant at mabilis lang itong mabuhay. Alagaan lang natin sa pagdilig. So kailangan lang na Palaging basa yung kanyang lupa kasi nga nasanay siya sa tubig. Yan. Tiyakin lang natin yung ugat na walang mga bulok para hindi siya makahawa sa ibang ugat. So napakasimple lang itanim yung ating mga cutting ng rubber plant.
So ito na oh. So dalawa na yung tinanim natin. So ito kasing isa, yan, tatlo kasi yan sila. Ayan. Ito kasing isa, hindi pa siya nag-ugat. Huli na natin kasing nilagay ito eh. Ayan. So pag nag-ugat to, itatanim din ulit natin, di ba? So ito, nadagdagan na naman ng dalawa. So ang kailangan lang nito, iwasan lang natin siyang matuyo yung kanyang lupa kasi nga nasanay siya sa tubig, di ba? So kailangan nating diligan o basain yung lupa from time to time. Kasi nga pag hindi, mamamatay din to kasi nga nasanay siya sa tubig.
Diyan muna natin nilagay yung bago nating tanim kasi dahil sa area na yan, di pa siya gaanong nainitan at di siya gaanong matatamaan ng hangin, so hindi siya gaanong nagagalaw. Yan yung tinanim ko, yung dalawa. Ayan. Ayan, diba? Oh, di naman sila namamatay. Yan naman yung mother plant natin. Ayan. So ito meron na siyang ano, oh. Ayan, may sumisibol na oh. Oh, diba? Ayan. Ayan, marami na siyang ano, marami na siyang, ano ba tawag nito, suloy. Ayan oh. Ayan, may mga bago na siya, ano, may bago na siyang mga shoot. Sa Bisaya pa, sa lingsing. Ayan. Oh, diba? So magkakasanga yan, magsasanga pa yan ng marami. Kaya gaganda siya tingnan. So at ito naman yung aking talong. Ayan, marami ng bulaklak na naman. Ayan, tapos yung aking patatas. Hindi ko na alam kung patatas kung magkaunod ba ni siya. Init naman. So, ayan. Ayan, yan. Aking talong, pakita ko lang yung bunga. Ayan, ito yung bunga ng talong, isa pa. Yan, isa pa lang yan. Ayan, pero may mga bulaklak. Sana naman magtuloy-tuloy yan.
Para maka-harvest tayo, kakain tayo sa sarili nating tanim. So ayan si kangkong, yung mayabong na, dumarami na. Tapos may sili. Sili tayo. Yung ano yan, mahahabang sili yan. Ayan, dalawa. Tatlo.
So ayun lang mga idol. So sana naman yung mga tanim natin is mabuhay, di ba? Para naman eh matuwa naman tayo. So ayun nga, dalawang rubber plant naman yung nadagdag sa aking tanim ngayong araw. So tingnan natin yung iba. Baka sunod na mga araw din may marko tayo o ipapaugatin natin sa tubig. Okay, hanggang dito lang muna yung video natin ngayon. Maraming salamat. God bless. Bye-bye.